Ito, magandang hapon mga kabayan. Pakikita ko sa inyo yung baha dito sa Luneta Park. Kunting minuto lang ng ulan pero tingnan nyo naman yung tubig. Ito, tingnan nyo na lang, kayo na ang bahalang mag, ano, kung ano bang dapat gawin dahil kunting ulan lang talaga, grabe. Ayan mga kabayan, panoorin nyo, ipakikita ko sa inyo. Ito mga kabayan, ayan. Kunting ulan lang yan, pansinin nyo. O, di ba? Sino ba may gawa nito? Ayan, ayan, grabe yung ulan, oh. Kunting ulan lang naman to, hindi naman to talaga totally bagyo, eh. O, pansinin nyo, grabe, oh. Ayan, nandito kami sa Luneta, ayan, Luneta Park. Oh. D P W H, barado yung mga kanal, pakigawa naman. Ayan, oh. Traffic pa. Oh, di ba? Ang lalim ng baha. Ayan. Ilang minuto. <laughs> Ayan, Luneta Park.